Dating gumagawa ng tricycle, pero ngayon handang makipagsapalaran sa mainit na mundo ng showbiz. Yan ang hunk na si Leo Morales. Oras na para alamin ang mainit na sikreto ng poging ito. Dito lang yan kung saan nagsisiksika ng mga wild at guafu. W T F U! Direk, may kamukha ba siyang artista? Parang Gandong Cervantes. <laughs>
Wow! Wow!
May, yan! Oh, may, yan, yung mga ano yan, mga na sexy actor nung araw.
Sino po ba 'yan?
Gandong Cervantes, sino nga ito ulit? Mike Magat.
Ay.
Oh, makor, bahagi ng aming kabataan. Anong kamukha mo nga? Pwede.
Isa sa kadahilanan ng kahirapan, ah, napasok ko yung mga gano'n, naging vendor din po ako ng ice cream.
Vendor ng ice cream. Naku, ang daming sumubo nung ice cream.
Mm, mga Ay.
<laughs>
<laughs> Ano, ay yung pinaka-worst na nangyari po sa akin ano, muntik na po ako ma-rape ng bakla.
Ano? Muntik ka na ma-rape ng bakla.
Oo po, ang laki ng katawan nun.
Ah, lalaking lalaki, gano'n itsura.
Parang lalaki po yun talaga.
O, tapos, o, ba't mo na nasabi muntik ka na ma-rape?
Kasi ano po ano na, pauwi po ako nun sa amin, tapos parang nakasalubong ko siya tapos biglang ano, bum nag-brownout ata yun, nawala ng kuryente.
Oo. Oh. Ano? Ang wow, ang ganda ng eksena, oh.
Oo, tapos hinawakan ako.
Oo.
Sabi niya, "Uy, baka pwede ka." Sabi ko, "Hindi, hindi." Eh, ang laki po nun ang laki ng katawan, hindi pa hindi pa naman po ako malaki nun, eh.
Oh. Oh.
Hinawakan ako tapos sabi niya ano, "Baka pwede kang ano," sabi ko, "Eh, hindi po."
Oh. Pwede kayo ano?
Natatakot po ako nun.
Ano sinabi niya? Anong eksaktong uh, words ang sinabi?
Ano, ah, sabi niya, "Ano ano, ah, usap lang tayo." Ganun lang.
Oh.
Usap lang daw sabi niya.
Eh, bakit naman mag-uusap lang talaga kayo? Ikaw naman, assuming ka.
Eh, yan nga ano po, eh, <laughs> ano po, eh, parang higpit ng ya ano, hawak niya sa'kin.
<laughs> Oh. Oh.
Sabi ko, "Pauwi na po ako, eh." Gabi na po nun, eh.
Oh. Oh, nag- nag-offer ng presyo, ng, ng pera.
Ano po, three fifty daw po.
O, tingnan mo. Alam ko na ang dahilan kung bakit ka natakot o bakit ka tumanggi kasi hindi kasya yung three fifty.
<laughs> <laughs>
So, ibig sabihin, hindi ka pa nakikipagrelasyon sa bading ever.
Hindi hindi pa po.
Sinungaling.
Hindi pa po.
Inuulit ko ang tanong.
Opo.
Nakipagrelasyon ka na ba sa bading?
Ay hindi pa po.
Ah.
Promise, hindi pa po.
Yeah. May girlfriend ka ba ngayon?
<laughs> Meron po.
Ah, meron. Kailan kayo maghihiwalay?
<laughs> Hindi.
Bago ang lahat, hello naman kay Mark Logs, ang pinakabago nating platinum member sa YouTube. Maraming salamat naman at para sa iyo ang episode na ito. Hello, this is Mister Fu at ito ang W T F U at makakasama natin ngayon si Leo Valdez.
<laughs> Hindi hindi po, eh.
Kilala, kilala mo ba si Leo Valdez?
Ay hindi po.
Ano ba?
<laughs>
Nag-Miss Saigon yun. Siya si Miss Saigon.
Ah.
<laughs> Charot!
Ah.
Ano, naging engineer sa Miss Saigon. Oh, tap, alam mo ba yung Miss Saigon?
Hmm. Hindi po.
Hindi mo rin alam. Hindi mo original ang Miss Saigon.
Hindi ko rin alam.
Hindi mo alam kung sino ang original ng Miss Saigon.
Sino po?
Lea Navarro. Charot, Lea Salonga. Ano ka ba?
Ay yun, oo, oo, naalala ko.
Ano ka ba? Hindi, kasama talaga natin ay si Leo Rabago.
Nasaan na si Leo Rabago? <laughs> Pero knows mo si Leo Rabago?
Oo.
Oo, no. Oh, hindi mo rin kilala, hindi mo na kilala yun. Model din yun.
Sino po yun?
I-google mo na lang yung mga sinasabi ko.
<laughs>
Hindi, ang kasama talaga natin ngayon ay si Vina Morales.
<laughs>
<laughs> Pwede. <laughs> Yung, yung biceps mo lalaban si, ano dyan, Vina.
<laughs>
<laughs> Hindi, kasama natin si Leo Morales.
Hello po.
Ayan. Hello naman sa'yo, Leo Morales.
Ayun, ah, ayun po, magandang umaga po.
Oo. Ito si uh, Leo. Ang tangkad mo, anong height mo?
five eleven po ata, opo.
five eleven. Oh. Nagba-basketball ka.
Yes po.
Ah, marunong ka mag-shoot.
Opo, lalo na 'pag ano, gabi, gano'n.
Ah, talaga.
Kasi maganda yung ilaw 'pag gabi.
Ah, talaga. Oh, shoot ba? Baka naman may sablay.
Shoot naman, kahit
Mga ilang shoot sa isang game?
ano lang ata, tatlo. <laughs>
Tatlong shoot lang. Oo.
Tatlong shoot lang kasi ano, eh, 'pag madilim ano, eh, medyo na na pumapaltos.
Ah, na hindi mo naaasinta.
Oo, pumapaltos minsan, eh.
Etong si Leo ay talent talaga sa mga teleserye, sa mga indie film, sa pelikula, sa gay bar.
Opo. Ay hindi po <laughs>
Hindi ba, di ba? <laughs> Hindi. Talent siya. Pero maliban sa pagiging talent sa mga serye, ano pang pinagkakaabalahan mo sa buhay?
Ano po, ah, ngayon po, ah, may group po ako.
May grupo ka ng mga magnanakaw?
Opo. Ay <laughs> hindi po.
<laughs> Hindi naman kayo mga hold-upper, ganyan.
Ay hindi po, hindi po mabab Ay hindi po, mababait po kami.
Grupo ng mga ano, snatcher. Ano? Ano kayo?
<laughs> Ano po, gumagawa po kami ng ano, ng mga short film, ga ganyan po.
Grupo kayo ng? Ah, talaga. Short. So, grupo mo, ano tawag sa grupo?
Ano po, ah, Queer Boys po, Tropang Queer Boys, ayun po.
Cuervo?
Kuwerbo, opo, parang alak po siya. Ang ano oo, parang kuwerbo na dagdagan ng boys.
Ah, Queer Voice. Parang Queer Voice with a B.
Oo, Queer Voice, opo.
Ah, Queer Voice. Dahil parang inumin.
Opo.
So, parang mga lalaki kayo dyan.
Oo. Opo, puro kami lalaki.
Ah.
Tatlo tatlo, ah, tatlo po kami, ah, yung name po, ah, si Romerson Reciproco, saka si Joshua Ga ah, Garcia, hindi po.
Oh.
<chuckles> Si Joshua apelyido nito?
Ah.
Peraman.
Ah, so grupo kayo na gumagawa kayo ng content
Opo, opo, content creator din po kami.
para makakuha ng booking.
Ay hindi po. <laughs> Hindi po.
<laughs> Ano?
Ah, gumagawa po kami aside from ano po, ah, nagba-vlogs din po kami.
Ah, ano yung may mga challenge-challenge? Minsan ganon.
Parang ano po yung
Or gumagawa kayo ng script tas ina-act nyo, ganon.
Opo, gumagawa po kami ng ano, parang may mga short film po kaming ginawa na din.
Ah, ah talaga. Ano klase ng story ng short film? Mga B L series, ganon?
Ayun po, meron po kami isa, isa.
Naghahalikan kayo, ganon?
Hindi po, hindi naman po naghahalikan, ano lang po, parang <laughs> ano lang po, parang yakapan lang, gano'n.
Ano lang? Eh, paano kayo nagbe-B L series na walang halikan? May ganon.
Opo.
Ah, talaga. Dapat mag-guest din namin yung dalawa.
<laughs> Ay, opo, opo, willing po yung dalawa na yun.
Ah, dapat sinama mo na dito.
Kaya nga po, eh, nakalimutan ko, eh.
Para ano.
<laughs> Opo.
<laughs> Okay, gaano katagal niyo na ginagawa yan?
Ah, kakasimula pa lang po namin.
Ah, talaga.
Oo, siguro mga ano pa lang po kami ngayon, ah, siguro mga one month pa lang po ata.
Ah, talaga. Okay, sige. Mag-ano lang tayo, flashback. Ilang taon ka na ba ngayon?
twenty-six po.
twenty-six years old. Okay. Si uh, uh, Leo ay taga saan?
Taga Virac, Catanduanes po. Opo, sa Bicol po.
Catanduanes. Okay. Tas ikaw ba ay uh, nakapag-eskwela?
Nakapag-eskuwela naman po kaso po hindi ko po natapos yung pag-aaral ko sa sa dahilan ng, ah, financially problem din po.
Oh. Ay, oh. Ay, parang yung, yung tingin niya sa akin, parang gusto niya humingi ng tuition fee. <laughs> Anong kinuha mong course?
Baka criminology po. Opo.
Criminology, dahil gusto mo magpulis.
Op opo, gano'n, gano'n din po. Gusto ko rin magpulis sana.
Ah. Marunong ka ba humawak ng baril?
Opo. Hmm.
Ah, gaano kalaki yung baril na kaya mong hawakan? Iganon mo.
Mga ano, mga gan'to po.
Ah, laki.
<laughs>
Ang kap, ano, ang tataba ng daliri mo.
Opo, gano'n. Ga ano po kasi, eh, gan'to po.
Iganon mo nga. Ah, oh.
Ano po kasi, ah, parang ano po, gumagawa po kasi ako ng mga tricycle kasi more on ano talaga dun, eh.
Ano? Gumagawa kang tricycle?
Opo.
O, teka lang, bago ko tanungin yung tricycle, so criminology, sabi mo, humawak ka ng baril, ganyan kalaki.
Oo.
Mga ilang putok ang kaya mo iputok?
<laughs> Mga ano po, depende po sa magazine, depende po sa bala.
Ah, pero ano, sa tingin mo, yung uh, bawa may nag-request yun, pa, paputukan mo naman ako ng baril. O, ilan putok ang kaya mo?
<chuckles> Ma mga ano lang ata, mga mga lima.
Limang putok.
Oo, limang putok lang, opo. Kasi mahal yung bala, eh.
Ah. O, sabihin mo sa camera, puputukan kita.
<laughs> Puputukan kita.
Ah, dapat yung seryoso.
<laughs> Ah, sige. Puputukan kita.
Oh, uma-acting.
<laughs> Tio Manuel.
Okay. Oh. Ayan.
<laughs>
<laughs> Cho Manuel, yan ang, yan ang ka-eksena mo.
Tiyo
Oy, marunong ka namang umarte dahil nagta-talent ka, meron ka pang queer voice, queer, oh, queer voice.
Opo. Opo, voice.
Okay. O, sabi mo, Cho Manuel, puputukan kita.
Chuma ano po?
Cho Manuel, parang Chong Manuel.
Tio Manuel.
Chong, parang tito ka.
Chong
Tito na lang, sige, Tito Manuel.
Ah.
Tito Manuel, puputukan kita.
Puputukan kita.
O, parang hindi ka ma sa camera.
Sasabihin ko po sa camera, sige.
Pero yung talagang dapat yung ano, intense ang acting, yung pang-award.
Oo.
O, ganun.
Ano po ba 'yan, ah, parang sexy, parang gano'n? Ah, sige.
Oo, yung parang ano. Ikaw bahala ang interpretation mo.
Tito Manuel. Sige po.
Action!
Tito Manuel. Puputukan kita.
Oh, galing!
<laughs>
Okay, so, ayan. So, hindi mo natapos dahil merong uh, problema. Tapos, nabanggit mo, nagkukumpuni ka ng tricycle.
Opo.
Paano ka naman napunta sa pagkukumpuni ng tricycle?
Ano po, ah, yung tatay ko po, ah, may shop po kami.
Ah, para may uh, talyer.
May oo. Oh, talyer po, opo.
Talyer na mga tricycle.
Opo, talyer ng mga tricycle po kami.
Ah, nag-tri- nag-tricycle driver ka rin?
Opo, nag-tricycle din opo, nag-tricycle din po driver.
Ah, talaga.
Kasi nag-ano din po ako, nagpadyak driver din po ako.
Padjak is the pedicab.
Ah, pedicab, opo.
Ah, talaga.
Kasi ano nga po din, eh, isa sa kadahilanan ng kahirapan, ah, napasok ko yung mga gano'n, naging vendor din po ako ng ice cream.
Vendor ng ice cream. Naku, ang daming sumubo ng ice cream.
Mm, as Ay.
<laughs> Ah.
<laughs> Ano po, yun nga po, ah, parang dun na rin ako kumukuha.
Anong klaseng ice cream? Sorbotero, yung may bell? Hindi naman.
Ah, meron po yung ano, yung ano lang parang nasa box po siya.
Tapos, umaano ka, naglalako?
Oo, naglalako.
Ah, in fairness.
Opo.
Okay, nakailang bakla ka dyan?
Ay <laughs> hindi, bata pa po ako nun, eh.
<laughs> Eh, ano naman? <laughs>
<laughs> <laughs> Mga
As in yung may bell ka, tapos umiikot ka sa mga kalye.
Yes po.
Ah.
Ano po po 'no, high elementary pa lang po.
Ah, ano anong ice cream to yung binibili, yung ano din, may brand?
Yung ano lang mal hindi naman po siya ano, parang ginagawa lang po, oo.
O binib ah, kayo rin gumagawa ng ice cream?
Hindi po, kinukuha ko lang po sa ano, may parang ku kuhanan ng ano.
Ah. Uy, pero alam mo, masarap yung mga ice cream sa probinsya.
Opo, ang sarap po.
Meron ako natikman sa yung ice cream ng Bataan.
Mm.
Naku, sana ala- wala rito sa Manila eh. Tapos may nagdala lang sa, ang sarap! Iba yung texture ng ice cream. At anyway, okay, so yon, umiikot ka doon. Bata ka pa nito.
Oo.
Pero yung nag-tricycle driver ka tsaka padjak, o, sumi ano ka na niyan, teenager ka na niyan.
Mga high school na po ako nun.
O, nakailang bakla ka dyan.
Opo, tin ay wala po akong bakla.
Ah.
<laughs> Mabait po ako.
<laughs> Wala ba mga luma... Siyempre, yung mga sumasakay sa tricycle, yung mga napapansin, aba, borta ito.
Kasi Ay hindi po, payat po kasi ako nun dati.
Eh, kahit na, sabi, ay, pwede to.
<laughs> May
Oh. Marami na ba na lumapit sa'yo na customer, pasahero?
Meron naman pong gano'n.
Oh. Anong, anong sinasabi sa'yo?
Eh, sabi ko ano
Paano yung mga hindi mo makakalimutan na uh, sinabi sa'yo?
Ayun, ano, ay yung pinaka-worst na nangyari po sa akin ano, muntik na po ako ma-rape ng bakla.
Ano? Muntik ka na ma-rape ng bakla.
Oo po, ang laki ng katawan nun.
Ah, lalaking lalaki, gano'ng itsura.
Parang lalaki po yun talaga.
O, tapos, o, ba't mo na nasabi muntik ka na ma-rape?
Kasi ano po ano na, pauwi po ako nun sa amin, tapos parang nakasalubong ko siya tapos biglang ano, bum nag-brownout ata yun, nawala ng kuryente.
Oo. Oh. Ano? Ang wow, ang ganda ng eksena, oh.
Oo, tapos hinawakan ako.
Oh.
Sabi niya, "Uy, baka pwede ka." Sabi ko, "Hindi, hindi." Eh, ang laki po nun ang laki ng katawan, hindi pa hindi pa naman po ako malaki nun, eh.
Oh. Oh.
Hinawakan ako tapos sabi niya ano, "Baka pwede kang ano," sabi ko, "Eh, hindi po."
Oh. Pwede kayo ano?
Natatakot po ako nun.
Ano sinabi niya? Anong eksaktong uh, words ang sinabi?
Ano, ang sabi niya, "Ano ano, ah, usap lang tayo." Ganun lang po.
Oh.
Usap lang daw sabi niya.
Eh, bakit naman mag-uusap lang talaga kayo? Ikaw naman, assuming ka.
Eh, yan na ano po, eh, <laughs> ano po, eh, parang higpit ng ya ano, hawak niya sa'kin.
<laughs> Oh. Oh.
Sabi ko, "Pauwi na po ako, eh." Gabi na po nun, eh.
Oh. Oh, nag- nag-offer ng presyo, ng, ng pera.
Ano po, three fifty daw po.
O, tingnan mo. O, alam ko na ang dahilan kung bakit ka natakot o bakit ka tumanggi kasi hindi kasya yung three fifty.
<laughs>
Pero siguro kung ginawa niyang five hundred, baka sumama ka.
<laughs> <laughs> Hindi, hindi, hindi.
<laughs> Oh, so paano ka naka, ano? Paano ka nakatakas?
May dumaan po na ano, na hindi po, may dumaan pong ano, tricycle doon tapos parang
Naasa na naman bakla. At, ah, na may bakla, doon ka na lang sumama dahil ang offer nun, seven hundred, dinoble.
May tricycle. <laughs> Natawa na.
<laughs>
<laughs>
Okay. Sa ganda ng katawan mong yan, ikaw ba ay nag-ano rin, mga pageant-pageant?
Opo, po na sumali.
Na mga bikini pageant, ganyan. Bikini model.
Biki opo, bikini po.
Ah, talaga.
Saka ano din po, ah, hmm, Mister B T C, ah, sa Catanduanes din po yun.
Ah, okay.
Hmm.
So, ah, sa Catanduanes, pati yung pagta-tricycle mo sa Catanduanes din.
Opo, sa Catanduanes din po yun.
Ah, pati pagbibikini sa Catanduanes din.
Opo, sa Catanduanes din po yun.
Ah. O, sino naman bakla ang nagdala sa'yo sa bikini?
Ay, si ano po, ay binabati ko nga pala yung ano, yung ano ko diyan sa ano, sa si ano po, Tita L.
Ah. Tita mo?
Oo, si Ate L, ah, Stylista Salon, gano'n.
Oh. Ah, okay. So, dyan naman, ano naman hindi mo makakalimutang offer ng bading?
Wala, wala naman po, mabait po.
Sa bikini, wala.
Ay, hindi po, ah, <laughs> ay me meron naman po, eh, hindi naman po ano, ah, hindi meron naman po kaso hindi ko po talaga ano, pinapatulan yung mga gano'n.
Sinungaling. <laughs> Oh. Ah, hindi ka sumasama.
Hindi po.
Sinungaling. <laughs>
<laughs>
Okay. So, di ba, nasa Catanduanes ka. Oh, paano ka napunta sa Maynila para ma-pursue mo naman yung pagiging uh, artista?
Ano po, ay yung ano, ah, yung tatay ko din po kasi yung ano, kinukuhanan ko ng inspiration kasi yung tat- tatay ko po dati, ah, nagdo-double siya kay Lito Lapid.
Ah, talaga?
Opo, oo.
Ah,
Tapos parang yun din yung ano, yung yung pangarap niya, eh, parang gusto ko rin yung matupad yung pangarap ng papa ko kaso yung papa ko namatay na po, eh.
ah nawala na siya.
Mm, wala.
Ah, okay. So, nung lumuwas ka dito sa Maynila, wala na siya?
Wala na po, ah, hindi niya na po nasaksihan na paano hindi niya na lang ako nakita dun sa mga
Hmm. Dahil dyan, may surprise kami sa'yo.
Ay, ano po ba yun?
Charot lang. <laughs>
<laughs>
Para ba, para naman sabihin ng mga ano, ng mga viewers namin na may puso ang <laughs> W T F U.
<laughs>
<laughs> Para naman hindi lang puro kabaklaan. Charot lang.
<laughs>
<laughs> Hindi kasi yun ang, gusto, yun ang gusto namin, magkaroon kami ng award. <laughs>
<laughs>
Anyway, ah, so wala na. So, nung punta ka ng Maynila, ah, uh, oh, paano ka naka naging talent? Sino nagpasok sa'yo dyan? Pa?
Dati po ano, ah, twenty-nine twenty twenty po, way back, ano po, nagta-talent na po ako kaso nag-pandemic po, dun po yung naudlot.
Hmm. Oh. Oh.
Regular soldier po sana ako ng ano, Descendant of the Sun. Eh, kaso po nag-pandemic, 'di ba lahat po sum mga nag-stop taping, kaya yun, umuwi po ako ng province.
Oh. Stop taping, ganyan. Oo. Ah, so bumalik ka.
Opo, bumalik lang po ako dito.
Ah. O, kailan ka bumalik dito after the pandemic?
Nung November po, oh, tapos na po yun, November twenty twenty-two, twenty twenty-two.
Okay, so tapos, ano, ano ka ulit nakabalik?
Ano po, ah, may mga contact naman din po ako na Opo, meron.
Na mga bading? <laughs> O, ano na yung mga, ano, saan ka na mga lumabas?
<chuckles> Ah, lumabas na po ako sa ano, Black Rider po sa sa Black Rider naman po, ah, dalawa yung naging role ko po dun, eh.
Ano ka sa Black Rider? Hmm.
Ah, yung isa naging construction worker ako tapos yung isa naman, ah, naging assistant ako sa hotel kaso nabaril ako dun.
Napatay ka.
Oo, nabaril, oo.
Ah, pinatay ka. Okay, tapos ano pa mga serye mo?
Ano po yung ano, lumabas na din po ako sa Cinema Film, yung short film po.
Hmm. Okay.
Oo, dalawang movie din yun, ah, dalawang short film.
Oh. Ay, mga Batang Quiapo, ang Probinsyano, ganyan.
Opo, naging nag-Batang Quiapo na din po ako at saka yung Probinsyano po. Kaso proud lang po ako nang wala pong role.
Hmm, okay. Okay. Ganyan talaga ang kulay mo, no? Lalaking lalaki.
Opo, gan'to po talaga, eh, kahit anong ano po, eh.
In fair. Meron bang nagsabi sa'yo na may kamukha kang artista?
Wala po.
Ba, ba, ay, kamukha mo si ganito, ganyan. May, may, ba, may nag, wala pa.
Sino po? Wala wala po, wala.
May, oh.
Mukha kang sabi sa'kin, mukha kang ano, mukha <chuckles> mukha kang baliw.
Mukha ka ano?
<laughs> Mukha ka daw mukha daw akong baliw sabi ko sa yun yung binibiro.
Dos, gusto ko lang i-book noon pag ginaganon ka.
<laughs>
<laughs> Direct, may kamukha ba siyang artista? Parang Gandong Cervantes. <laughs>
Wow!
May, yan! Oh, may, yan, yung mga ano yan, mga na sexy actor nung araw.
Sino po ba 'yan?
Gandong Cervantes, sino nga ito ulit? Mike Magat.
Ay.
Oh, makur, bahagi ng aming kabataan. Ano, kamukha mo nga, pwede. Tsaka yung ano ka eh, ganong level ka, yung pang ano ka rin, pang uh, character actor.
Gano'n, opo. Ah, thank you po, thank you po.
Fairness. Pag ikaw ba, des, gusto mo mag-showbiz, di ba?
Opo.
Uh, ano yung gusto mo sanang ano, genre? Uh,
Ay gusto ko po ano, ah
action, comedy, drama, porn, uh,
gusto ko po ano, gusto ko po ay porn? <laughs> Gusto ko po ano, ah, drama, ah, action, saka ano din, ah, kahit ano po.
sexy, kaya.
Ang gano'n.
Yung mga pakita ng puwet.
Opo. S sige kahit hindi makinis. <laughs>
Okay lang yun, pwede naman yung ano, concealer. <laughs>
<laughs>
Eh, i-check namin mamaya. O, abangan ninyo, ipapakita po niya yung puwet niyang hindi masyadong makinis.
Ay. <laughs>
<laughs> O, ah, yun ang gusto mo. Ay, halimbawa, okay, ang pakita ng puwet. Eh, frontal nudity.
Ano po ba 'yun?
Ah, pakita ng harap, pakita ng junjun. Para sa isang uh, magandang proyekto
Ah, siguro po, ah, depende po sa ano, sa pro sa, ah ay hindi, <chuckles> hindi naman po, hindi, depende po sa pag-uusap po.
sa presyo. Oh, oh. Ah, oh, pero hindi naman sarado ang iyong uh, isipan para doon.
Ay hindi naman po, ah, willing naman hmm.
Ah, so okay lang sa'yo, syempre, okay lang sa'yo na yung mga kababae ang ka-eksena mo, mga love scene, ganyan.
Opo. Hmm.
Eh paano kung kapwa lalaki, may halikan, may kangkangan? Kangkang! <laughs>
Ano po, ah
Ginagawa mo naman yun dun sa queer voice. Queer voice ba, with a V? Oh, queer voice.
Opo, V, V po for voice.
Oh, ginagawa mo naman yung mga yakap-yakapan, di itodo mo na.
Ano Pero parang hindi ko po kaya yung ano, yung opo.
Halikan? Kayanin mo.
<laughs>
Dahil dyan, may surprise kami sa'yo. May talent kami dito, lalaking borta. Hahalikan mo.
<laughs>
<laughs> Ah, bakit mo nang di mo carry? Artista ka.
Sige po, kakayanin, oo sige, <laughs> kakayanin, palag-palag na.
Ayan na. <laughs> Madaling kausap.
<laughs>
Oh, dahil dyan sa social media accounts mo, I'm sure hubad ka ng hubad.
Hindi naman po, mabait po kaya.
Oh, naku, sinungaling ka. Oh, ano yung hindi mo makakalimutang offer ng bakla sa social media mo?
Social media.
Mm.
Ano po, ah, parang gusto ko itira po sa ba ah, sa condo nila, sa condo niya.
It, iti, it, ano?
Gusto kong itira sa condo ito po, itira sa condo niya sab oo, parang bahayin po, gano'n.
Itira? Ah, akala ko. Itira, ah. Ah, okay. Ibahay ka ng bakla.
Hmm.
Oh, tapos, pumayag ka.
Hindi po.
Ah, bakit na naman? Dahil kulang na naman ang offer.
<chuckles> Hindi, ano ba ano po talaga, eh, parang hindi naman po sa ano, sa pagiging ano po, sa mga ba bading.
Oh. Hmm. Hmm.
Parang ano, ah, hindi pa pa sa'kin po kasi ano, eh, parang kaya ko naman, eh, parang gano'n.
Oh.
Ay ayokong umasa sa mga gano'n kasi po ano kasi parang ang pangit tignan po ano, 'di ba parang ginagamit mo lang yung ano.
Ah. Oh. Okay lang sa kanila yun. <laughs>
<laughs> Hindi, <laughs>
Oo. <laughs> Sa amin, hindi, hindi ka namin i-judge.
Hindi na
As mas, mas tataas ang respeto <laughs> namin sa'yo pag pumatol ka.
<chuckles> Sa'kin naman po kasi <laughs>
<laughs> So, ibig sabihin, sarado ang puso mo na makipagrelasyon sa bading?
Ay hindi naman po. Hindi naman po, hindi naman po gano'n sa gano'n.
Oh.
Kasi ano po, eh, parang ano din, ah, kung magkakaroon man ako ng ano ng ano sa bading, ah, ituturing ko siyang ano, parang babae na din kasi oo.
Hmm. Ah. So, anong gusto mong bading? Ano bading na trans, ganon, or borta din, ganyan.
Kahit ano po.
O kaya ganito lang, ganyan.
Ay bota. Opo, kahit at
Ah, grabe yung pagkakati. Grabe yung pagtingin sa akin, mula ulo hanggang paa.
<laughs>
Tsaka parang chinecheck niya yung rubber shoes ko. <laughs> Bago ba yung rubber shoes?
<laughs> Ma
Naku, bago!
Teka lang, parang kasya sa'kin 'yan, ah.
<laughs> Ano ba size ng paa mo?
<laughs> Ba Nine ten po, ten.
Ah, ano size ng paa mo? Naku, pareho tayo, ten.
Oh.
Naku, confirm. Pareho tayo, ten din yung paa ko.
<laughs>
Oh, but anyway, naku, nakaka, ano na ako, sense na ako ng ano.
<laughs>
Maka mag-get luck yung rubber shoes ko.
<laughs>
<laughs> Okay. Oh, so, so ibig sabihin, hindi ka pa nakikipagrelasyon sa bading ever.
Hindi hindi pa po. Ay hindi pa po.
Sinungaling. Inuulit ko ang tanong, nakipagrelasyon ka na ba sa bading?
Opo. Ay hindi pa po.
Ah, yan.
Promise, hindi pa po. <laughs> Meron po.
May girlfriend ka ba ngayon? Ah, meron. Kailan kayo maghihiwalay?
<laughs> Hindi.
Gano'ng katagal na ba kayo?
Five years na po.
Ang tagal na, hiwalayan mo na.
<laughs>
<laughs> Ay, ang girlfriend mo ay nag-aartista rin, nagtatalent.
Hindi po, ah, nurse po siya.
Ah, nurse.
Opo, mahirap nga po, eh, baka ma-injeksyonan tayo nun.
Nako.
<laughs> Baka putulin yung ano, eh.
Oo, yung ano, <laughs> yung, ah, ah, hindi. Oo, yung injection na dead agad.
Oo, didedak.
Ano tawag doon? Yung ginagamit sa lethal injection.
Opo, eh, injeksyonan ako naku patay na.
Charot!
<laughs>
Ah, ah, so, paano ba magmahal ang isang, ano, Leo?
Siyem yun, ah, sa pagmamahal po talagang ano, eh, kini-care ko yung babae, yung kahit wala kini-care ko po yung babae kahit ano po.
Hmm. Inaano mo? Ah, iba yung dinig ko. May oh, game, oh.
Kahit ano, kahit wala na akong maibigay sa kanya, ano, effort parang gano'n. Kasi hindi naman po ako
Wag na. Pag wala ka na maibigay, wag mo na ibigay, hiwalayan mo na. Tsaka five years, ang dami na.
<laughs>
Ang dami nyo na experience together. Pwede na kayo maghiwalay.
<laughs>
<laughs> Oh, oh, ano ba ang tipo mong babae? Yung physical?
Ano po, ah, hindi naman po ako tumitingin sa physical po, eh.
Hindi, pero syempre merong attraction. Ah, pag ganito, gusto ko maputi, gusto ko maitim.
Ano po, eh, ah, satisfied naman ako sa girlfriend ko po, eh.
Malaki ang hinaharap. Oh.
Kahit ano po yung katawan niya, eh, ngayon.
Ah, madrama ka pa dyan.
Opo. Oo nga. <laughs> Hindi naman po ano, eh, ah, hindi naman ako pogi kasi ano, naka Ano po, ah, dalawa pa lang po.
Nakailang girlfriend ka na? Hindi, pwede ka. Oh. Dalawang girlfriend. Sa edad na twenty-six anyos. Ah, kasi,
Kahit high school po ako no'n wala pong kasi yun talaga wala <laughs>
ah, wala kang girlfriend. Ano. Kasi puro bading-bading lang. Ganun. <laughs> Oh, meron ka na bang mga ano, halimbawa yung uh, sa social media, uy, padalan mo naman ako ng video, bayaran kita, or meron, bibigyan kita ng ganito.
Opo, may naggaganon po sa akin, oo.
Ah, so nakailang videos ka na?
Ay wala po, wala po, hindi Wala po.
Uh, wala ka mga videos, yung mga, ano ka, naglalaro ka, ganyan, wala.
<laughs> Wala po.
Ah, talaga. Gano'n kadalas ka mag-gym?
Nung ano po, nung sa province po ako talagang everyday. Ngayon po, ah, hinto-hinto kasi wala akong budget. <laughs> Walang budget sa walang budget sa gym, walang budget sa ano, sa supplement.
Ah, ay, nako, walang budget. Nako, nagpa... Nako, ay, nako, na kailangan ng whey protein, C four, pre-workout, creatine, <laughs> amino acid, ano pa, ano pang gusto?
<laughs> You know? <laughs> Oo, <laughs> wala akong budget, eh. <laughs> Ah, alam niyo po lahat, ah.
<laughs> Nako, marami ako niyan.
Marami po kayong binibigyan?
Marami akong binibigyan at mara- dahil meron ako.
<laughs>
<laughs>
Meron akong tindahan, parang gano'n.
Ah?
Ah, para bang
Hindi. Nako, mag-uusap tayo.
<laughs>
Ah, dyan, nako, hindi ko dala yung five pounds na whey protein.
Ay, alam niyo ba alam alam po yung mga timbang, ah.
Ah. <laughs> Alam ko. Ano pang flavor ang gusto mo? Chocolate, vanilla, strawberry, cookies and cream?
<laughs> Grabe ano.
Ano?
Ilan po ba yung binibigyan niyo po?
<laughs> Ay, nako.
Ah.
Eh, basta na, mamaya tayo mag-usap.
<laughs>
<laughs> Mukhang ano, hanggang bukas ka dito.
<laughs>
<laughs> Okay, ah. So ngayon, nag-gym ka? Oo naman.
Opo, nagpu-push up, push up na lang po.
Ah, talaga. Nako, parang, nako, ito, yung pagkakatingin talaga nito, sana bigyan ako nito ng whey. Ganon yung tingin.
<laughs>
Nako, bigyan muna kita ng mga, ano, good for one month.
<laughs>
<laughs> Isang scoop muna a day. <laughs> O, dahil dyan, sagutin mo na itong mga katanungan, ha?
Sige po.
Yes or no? Nakiliti ka na ba ng bading? Ang tagal sumagot kasi ang dami niyang naiisip.
Teka lang po, inaalala inaalala ko po, eh, baka na
Inaalala mo kasi ang dami nila, hindi mo alam kung saan part ka kiniliti.
<laughs> Yes po, yes.
Maraming beses na.
Oo.
Saan ka kiniliti?
Dito po ata.
Uh, anong ginamit na pangkalite?
Ano, ay siyempre kamay po.
Ah, diyan, may kiliti ka ba dyan?
Gano'n, gano'n po. <laughs> Opo, dito.
Ah, saan kayong pag hinawakan ka, eh, bibigay ka? Or maapektuhan ka?
Eh, dito po talaga, eh.
Ah, dyan. Ah, talaga.
Malakas po yung ano ko diyan.
Malak- malakas ang kiliti mo dyan. Ah, sige. Yes or no? Naging baby ka na ba ng bading?
Hindi pa po.
Ever?
Opo, hindi pa ako naging baby.
Sinungaling.
Oo, hindi pa, oo.
Oh, naging oh, halimbawa, sabi mo naman, bukas ang puso mo, hindi ka naman ano, hindi mo sinasara ang puso mo sa bading. Oh. Kapag ikaw ba ay naging baby ng bading, dedede ka ba?
Dedede?
Dedede ba? Baby, di ba? Ang baby ay dumidede.
Oo. Ded ah, dedede, ah depende po sa brand ng gatas.
Oo, dedede ka ba? Ah, eh kung ano naman, yung brand ng gatas ng bading, eh ano, may whey protein.
<laughs> Ay, sige, sige palagpa uy!
May B C A A. Ah.
Talagang ano po, dededehin ko po talaga 'yan. <laughs>
Ah? May nagbayad na ba sa'yo na bading tapos humingi ng kapalit?
Opo, meron po.
Oh, mag, nagbigay ng pera.
Oh, nabigyan ng pera ano daw, ah, ano daw, ah, ah, ano ko daw, ah, pamasahe ko daw.
Magkano? Pamasahe. Oh.
Tapos ano, yung pag-uwi ko baka puwede daw another next level po.
Ah, so parang, okay, for this time, free muna. Wala ka munang gagawin.
Hmm.
Yung susunod, ano raw gusto niya mangyari?
Ano daw po, samahan ko daw po sa kwarto.
Samahan mo sa kwarto, tapos,
Matutulog daw po.
o tapos, o yun naman pala, matutulog lang naman pala eh.
Nga po eh, natakot po kayo. Baka pagtulog ko eh, ano eh.
Ikaw naman, ikaw talaga.
Ah! <laughs> Ay, hindi naman po.
Masyado kang judgmental. Yung mga taong lumalapit sa'yo, baka naman nagmamagandang loob lang.
Hindi.
Oh.
Parang kasi ano po eh, yung ano niya po.
Matutulog lang naman, tatabi. Oh. Tapos, oh. Katulad nung humarang sa'yo dun sa ano, malay mo, kakausapin ka lang pala.
O sige na, matulog na tayo.
Ano?
<laughs>
Matulog. <laughs> Monay, pandesal o hotdog?
Hotdog.
Ay, very good. Dahil dyan, maghubad ka na.
Hindi na po ba yung choices nun?
Ah, hubad agad. Hubarin mo na yung shirt mo, yung pants mong masikip, tsaka yung shoes mo, alisin mo na rin para hindi ka mahirapan. Sa camera.
Sa camera?
Ah.
Sige.
Sige. Kasi, huwag mo na alisin yung mic mo, ikaw naman.
Wala na ba ibang choices?
Wala, yun lang. Naka, tsaka nakapili ka na, hindi ako umuulit ng ano, mga choices. Dali, tayo na.
Ano po ba yun?
<laughs> Oh, hubadin mo muna yung, mm, hubarin mo muna yung, ano, yung, yan, o oh, sige, ayan.
Hotdog? Sige.
Dapat pala, nag, ano ka na lang, tsinelas, parang hindi ka na, ano, oo, parang ano.
Kaya nga po, eh, ang hirap na ito eh. Parang makikipagbarilan pa ako eh.
Tsaka ang sikip talaga ng pants mo, ha?
Opo.
Hindi, huwag mo na alisin yung medyas.
Ay, ay, ibababa ko lang po ba yung pantalon?
Ba- bakit ano ba bang gusto mong gawin?
Gusto ko ibaba pati brief eh.
Ay, oh, sige, ibaba mo yung underwear mo.
<laughs> Hindi, joke lang.
Sinabi mo yan, ha?
<laughs> Hindi, hindi.
Naku, mag-i-expect yung mga viewers. Ayaw nila na ano sila.
Ay, hindi, joke lang. Ay, joke lang yun ah.
Ayaw nila niloloko sila.
Ay, joke lang.
Biglang nasabi mo na, naku, you have to do it.
<laughs> Si...
Nanonood si Charlie tsaka si Cho Manuel.
Tsa.
Hmm, ayan na.
Sige, ito na.
Pero shirt muna, alisin mo. T-shirt muna. Bago yung pants. Tapos sunod mo na yung underwear.
Ay, hindi po ready yung katawan ko ngayon eh.
Ha? Ay, yan na naman. Napaparinig ka na naman. Hindi ready yung katawan mo. Tama-tama, meron akong bagong ano, gym na ano. Pwede ka. Ayan na.
Ay, ubarin ko na ba?
Meron ako. Oh, mo na.
Sige po.
Ah, in fairness, oh, may pa-abs. Maraming salamat naman sa'yo.
Ayun po, thank you po.
Ayan. Dahil dyan, i-invite mo na sila sa iyong mga social media account.
Yes. Ayun, ah, ako nga po pala si Leo Morales once again. Ah, ah, pa, pa-follow na din po ako sa Facebook, Facebook ko po, sa social, alam, sa social media ko po, ah, Leo Morales po. Saka sa TikTok, ah, kalimutan ko yung TikTok eh, <laughs> hindi ako sa TikTok eh.
Ano?
I-chat ko na lang sa inyo pag i-message nyo ako.
Ay, naku, para-paraan.
Kaya i-message nyo ako at i-chat ko sa inyo yung social media ko.
Ay, nako.
Yung Facebook, Facebook. <laughs> Saka ano po, papalo na din po ako sa grupo ko na Tropang Queer Boys po.
Ah. Ah.
Queer Boys po ah, Queer Boys.
Okay.
V as in boys.
Sige. Ayan, maraming salamat naman sa'yo.
Ayun po, maraming maraming salamat.
At maraming salamat po sa inyong lahat. Huwag kakalimutan mag-subscribe sa W T F U sa YouTube, Facebook, Patreon, at syempre sa channel fu dot com. This is Mister Fu Maganon! May dalawang paraan para mapanood ang uncut version ng interview na ito. Una, pwede kang maging YouTube channel member. O di kaya, pumunta lang sa w w w dot channel fu dot com.
Ano pang hinihintay? Sali na rito kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. W T F U!